Magandang magandang araw mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga viewers, subscribers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Muli po kaming naririto, magsasama-sama po tayo sa maikling panahon upang pag-aralan po natin ang topic. Ito po ay first topic ngayong fourth quarter na may pamagat pong Sangkap para sa Tagumpay. Atin po munang babanggitin ang mga pangalang ito na nagpadala ng kanilang comments. Si Adelina Fronda, Maria Bacan, Florinda Custodio, Alfredo Abao, Jeremias Corpus, Mirna Medina, Porto Jeremias, Christian Marty, Lea Santos, Magdalena Capiral, De Avenido, Mias Agapay, Victor Abilidas, <clears throat> Meli Vergara, Orlan Aklan, Leonardo Padriquela, Kaadlawon J P, Jesser Salas, Maria Victoria Salem, Alvin Pacardo, Mer- Marlon Magsayo, Nestor Mariano, Daro Vlog, Berning Fronda, Camano Monina, Mary Jane Tornilla, Aida Almasco, Andy Aldave, Rowena Cahigos, Albert Saladaga. At ang aking pong classmate na si Sharon De Vera ng Tigaon Adventist Elementary School. Ganon din po ang taong may gininto ang puso na tinulungan po kami na magkaroon ng bagong laptop, si Brother Alan Perez. Kasama po ang kanyang pamilya, lalo na po ang kanyang anak, na naging dahilan upang tayo po ay magkaroon ng bagong laptop. At kami po ay patuloy na bumabati sa lahat ng mga churches na ginagamit po ang ating lesson review na ito na source ng kanilang pag-aaral ng leksyon tuwing Sabado. Binabati po namin kayo. At ang mga taga-Morong Rizal, malapit na po tayong magkita-kita sa uh, pagkakataong ito. Tayo po muna humingi ng patnubay ng ating Panginoon. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kaming nagpupuri sa inyong pangalan. Papasalamat po sa inyong kabutihan. Napakabuti mo, Panginoon, at kami po'y patuloy mong binibindisyonan ng mga bagay na aming kailangan, lalo na po sa aming pag-aaral na ito ng inyong banal na salita. Salamat po sapagkat patuloy po ninyo kami binibigyan ng pagkakataon na mapag-aralan kasama po ng aming mga kapatid na ito. Hinihiling po namin ang inyong kapatawaran sa aming mga kasalanan at ang pakikisama po ng Holy Spirit ang patuloy po nawa naming maramdaman sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Ang ating pong talatang sauluhin ay makikita natin sa Josue one seven. Magpakalakas ka lamang at magpakatapang na mabuti, gawin mo ang ayon sa lahat ng kautosang iniutos sa iyo ni Moses na aking lingkod. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa upang ikaw ay maging matagumpay saan ka man pumunta.
Si Moses ay patay na at gayon din ang mga taong inilabas niya mula sa Ehipto, na napakatitigas ng ulo at madaling makalimot sa mga dakilang bagay na ginagawa ng Diyos. Bagong henerasyon, bagong namumuno. Ano-ano ang mga aral ang kanilang natutunan at marapat matutunan, na siya ring marapat nating matutunan at isakabuhayan? Ano nga ba ang tunay na mga sekreto tungo sa tunay na tagumpay para sa bayan ng Diyos? Yan ang pag-aaralan natin ngayon mula sa Aklat ni Josue, mga aral kung ano ang pananampalataya. Meron lamang po tayong dalawang katanungan sa araw na ito. Number one, ano ang mga hakbang tungo sa tiyak na tagumpay? At pangalawa, ano naman ang lihim ng tuloy-tuloy na tagumpay? Balikan po natin ang question number one, ano ang mga hakbang tungo sa tiyak na tagumpay?
Sige po, atin pong titingnan dyan sa Josue uno, ano ang sinasabi?
Nangyari nga pagkamatay ni Moses na lingkod ng Panginoon, ang Panginoon ay nagsalita kay Josue na anak ni Nun na tagapangasiwa ni Moses na sinasabi, Si Moses na aking lingkod ay patay na. Ngayon nga'y tumindig ka, tumawid ka sa hordang ito, ikaw at ang buong bayang ito, hanggang sa lupain na aking ibinibigay sa kanila, sa makatwid bagay sa mga anak ni Israel. Bawat dakong tungtungan ng talampakan ng inyong paa ay naibigay ko na sa inyo gaya ng sinalita ko kay Moses. Mula sa ilang at ang Libanong ito, hanggang sa, makala, maka, hanggang sa malaking ilog ng ilog Euphrates, buong lupain ng mga Hiteo, at hanggang sa malaking dagat sa dakong nilulubugan ng araw, ay magiging inyong hangganan. Walang makatatayong sino mang tao sa harap mo sa lahat ng mga araw ng iyong buhay. Kung paano ako sumakay Moses, ay gayon ako sa sa iyo. Hindi kita iiwan, ipababayaan kita. Magpakalakas ka at magpakatapang na mabuti, sapagkat iyong ipamamana sa bayang ito ang lupain na aking isinumpa sa kanilang mga magulang na ibibigay sa kanila. Magpakalakas ka lamang at magpakatapang na mabuti, na isagawa mo ang ayon sa buong kautusan na inuutos sa iyo ni Moses na aking lingkod. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa, upang ikaw ay magtamo, magtamo ng mabuting, mabuting kawakasan saan ka man pumaroon. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulay, pagbubulayan araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa ka, lahat na, ka, na nakasulat dito, sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginhawahin ng iyong lakad, at kung magkagayoy magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Hindi ba kita inutusan, ikaw ay magpakalakas at magpakatapang ng mabuti? Huwag kang matakot ni manglupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasaiyo saan ka man pumaroon.
Nang magkagayon, nag-utos si Josue sa mga pinunong bayan na sinasabi, kayo'y magdaan sa, sa gitna ng kampamento at mag-utos sa bayan na sabihin, maghanda kayo ng baon, sapagkat sa loob ng tatlong araw ay tatawid kayo sa hordang ito upang yumaong aariin ang lupain na ibinigay sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos upang ariin. At sa mga Rubenita at mga Gadita at sa kalahating lipi ni Manases ay nagsalita si Josue na sinasabi, alalahanin niyo ang salita na iniutos sa inyo ni Moses na lingkod ng Panginoon na sinasabi, binibigyan kayo ng kapahingahan ng Panginoon ninyong Diyos at ibibigay sa inyo ang lupain ito. Ang inyong mga asawa, ang inyong mga bata, ang inyong mga hayop ay tatahan sa lupain na ibinigay sa inyo ni Moses sa dako roon ng Jordan. Ngunit kayo'y tatawid na may sandata sa harap ng inyong mga kapatid, kayong lahat na makapangyarihang lalaking matapang, at tutulong sa kanila, hanggang sa mabigyan ng kapahingahan ng Panginoon ang inyong mga kapatid na gaya ninyo, at kanila namang maaari ang lupaing, maaari ang lupaing ibinibigay sa kanila ng Panginoon ninyong Diyos. Kung magkagayoy, babalik kayo sa lupain na inyong ari, at inyong aariin yaong ibinigay sa inyo ni Moses na lingkod ng Panginoon sa dako roon ng Jordan, sa dakong sinisikatan ng araw. At sila'y sumagot kay Josue na sinasabi, lahat ng iyong inuutos sa amin ay aming gagawain, at saan mo man kami suguin ay paparoon kami. Kung paanong aming dininig si Moses sa lahat ng mga bagay, ay gayon ka namin didinggin, sumaiyo lamang ang Panginoon mong Diyos na gaya kay Moses. Sino mang maghimagsik laban sa iyong utos at hindi makinig sa iyong mga salita sa lahat ng iyong inuutos sa kanya ay ipapapatay, magpakalakas ka lamang at magpakatapang na mabuti.
Ayan, so maliwanag po ang sinasabi, uh, magpakatapang, ha? Huwag matakot. Yan sabi ng ating Panginoon. Ibig sabihin, magtiwala tayo ng lubusan sa Panginoon. Yan ang uh, tagubilin niya kay Josue sapagkat dito nababatay ang kanilang tiyak na tagumpay. At sinabing, ibinigay ko na ang lupa sa inyo. Ibig sabihin, kinakailangang isakabuhayan na natin kung ano man ang ipinangako ng Diyos, sapagkat ito ay tiyak at tiyak, ibinigay ko na. Yan ang sabi ng Panginoon kay Josue. So ibig sabihin, ariin nyo na, sapagkat ito ay ibinigay ko na. Lamang inyong pakasusundin ang aking mga kautusan. Bilang Kristiyano, ganon din po ang instruksyon sa atin ng Panginoon. Kapag ka inyo pong binasa sa Unang Juan tres, uno hanggang tres, ay ganito ang inyong makikita.
Masdan ninyo kung gaanong pag-ibig ang pinagkaloob sa atin ng Ama, upang tayo mga tawag ng mga anak ng Diyos at tayo gayon nga.
Dahil dito hindi tayo naka, nakikilala ng sanglibutan, sapagkat siya'y hindi nakilala nito. Mga minamahal, ngayon ay may mga anak, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahahayag kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya'y mahayag, tayo magiging katulad niya sapagkat siya'y ating makikitang gaya ng kanyang sarili. At sino mang mayroon ng pag-asa ito sa kanya ay naglilinis sa kanyang sarili, gaya naman niya na malinis.
Ayan, so sinasabi po ngayon, tayo'y mga anak na ng Diyos. Hindi pa nakikita kung magiging ano tayo. Hindi pa nakikita kung bakit tayo tinawag na anak na ng Diyos. Subalit, ito ang katotohanan na sinasabi na tayo ngayon ay mga anak na ng Diyos. Kaya kinakailangang isakabuhayan na natin ang pagiging anak ng Diyos. Kagaya rin po yan ang sinasabi ron kay uh, Josue na sinasabing ariin na ninyo na talagang inyo na sapagkat ito'y naibigay ko na. Kaya ang sabi, kayo'y tumawid. Ha? Tumawid kayo sapagkat inyo na ito. Ito po ay kahawig rin ng sinasabi sa Filipos two, singko hanggang ten.
Magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya bagamat nasa anyong Diyos ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao, at palibhasa ay nasumpungan sa anyong tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili, naging, na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo sa kamatayan sa krus. Kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos at siya'y binigyan ng pangalang lalo sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod ng nangasa langit at ng nasa ibabaw ng lupa at ng nangasa ilalim ng lupa.
Ayan. So sinasabi po na yung uh, tagubilin kay uh, Josue na kayo'y tumawid. Ito po ay nangangahulugan sa ating kapanahunan na tayo'y magbago na ng pag-iisip. Kung dati-rati wala silang uh, pag-aaring lupa, ngayon ariin ninyo na na inyo. Tumawid na kayo. Ganon din po sa atin. Tayo ngayon mga anak na ng Diyos, tumawid na tayo. Sa pagiging anak ng Diablo, tayo ngayon ay lilipat na sa pagiging anak ng Diyos. Na tayo'y mag-iisip na kung papaano ang ating Panginoong Jesucristo ay nag-iisip. Mapagpakumbaba, tapat, at namumuhay bilang anak ng Diyos. Yun po ang ating kinakailangan gawin. At uh, pagkatapos ay uh, ang wika, bahaginin ninyo ang lupa. Ibig sabihin, ating mahalin ang isa't isa. Ito po ang mga lihim sa ating tagumpay. Una, manampalataya, magtiwala, magpakatibay sa Panginoon. At ariin mo na na ikaw ay anak ng Diyos.
Isakabuhayan mo na kung ano ang prinsipyo ng kalangitan na magbagong pag-iisip na tayo. Kung dati-rati, kung ano yung nasa emosyon natin, yun ang lalabas. Ngayon hindi na. Kinakailangang nagmumula na sa ating isipan. Hindi na nakabase sa ating emosyon. Na tayo mga anak ng Diyos. At ang wika riyan, sundin ninyong uh, matibay ang salita ng mga kautusan. At huwag mawawala ito sa inyo. Parati ninyo itong uh, pag-aaralan, parati ninyong babasahin, parati ninyong ulit-ulitin upang ito ay maging kabahagi ng inyong mga puso. Yan po ang sikreto para tayo ay magtagumpay. Walang pinag-iba sa panahon ni Josue. Ano po? Kinakailangang ariin na natin, magtiwala tayo, tayo'y mga anak ng Diyos. Huwag po tayong gagawa ng kautusan o susunod sa kautusan para maging anak ng Diyos. Tayo'y sumunod sapagkat tayo ay mga anak ng Diyos. Yung pong sinasabing legalista ay yung sumusunod para maging anak ng Diyos. Iba naman yung sumusunod sapagkat alam niya siya ay anak ng Diyos. Hindi siya anak ng dyablo, sapagkat ang dyablo ay sadyang lapastangan. Magmula sa simula, siya ay lumalabag na sa kautusan. At ganun po tayo ipinanganak. Data po tayo ngayon, ang wika, tayo ngayon ay mga anak na ng Diyos. Ito po ang lihim ng pagtatagumpay. Magtiwala tayo, tayo'y mga anak ng Diyos. Kaya nga po, kung ating babasahin sa First Juan uh, three, four hanggang ten, ganito po naman ang ating makikita.
Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan, at ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. At nalalaman ninyo na siya'y nahayag upang mag-alis ng mga kasalanan, at sa kanya'y walang kasalanan. Ang sino mang nananahan sa kanya ay hindi nagkakasala. Sino mang nagkakasala ay hindi nakakita sa kanya, ni hindi man nakakilala sa kanya. Mumunti kong mga anak, huwag kayong padaya kanino man. Ang gumagawa ng katwiran ay matuwid, gaya niya na matuwid. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Ang sino mang ipinapanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala, sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya, at siya ay hindi maaaring magkasala, sapagkat siya ay pinanganak ng Diyos. Dito nahahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng dyablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos, ni ang hindi umiibig sa kanyang kapatid.
So maliwanag po ang sinasabi ng uh, banal na kasulatan, tayo ngayon ay mga anak na ng Diyos. Paano makikilala yung anak ng Diyos? Isinasakabuhayan ang kautusan. Hindi lumalabag na kagaya ng dyablo.
So, para magtagumpay, tayo'y magpakatapang, tayo'y manampalataya, tayo'y magtiwala sa ating Panginoong Diyos na tayo ay kanyang mga anak, tayo ay mga tagapagmana na ng kahariang kanyang ipinako, pinangako sa atin. Kaya isa kabuhayan na po natin na huwag nating hayaan na yung ating emosyon ang siya pang mangibabaw, kundi yung pananampalataya na tayo ay mga anak ng Diyos.
Okay, Pastor, at ngayon po naman sa ikalawa nating tanong, ano naman ang lihim ng tuloy-tuloy na tagumpay?
Ayan, tingnan po natin dyan sa Josue one, siyete hanggang nine.
Magpakalakas ka lamang at magpakatapang ng mabuti na isagawa mo ang ayon sa buong kautusan na inuutos ni Moses na aking lingkod, huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa upang ikaw ay magtamo ng mabuting kawakasan saan ka man pumaroon. Ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbulay, pagbubulayan araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito, sapagkat kung magagayo'y iyong pagiginhawahin ang iyong lakad, at kung magkagayo'y magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Hindi ba kita inutusan, ikaw ay magpakalakas at magpakatapang na mabuti, huwag kang matakot ni manglupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaroon.
So maliwanag po ang sinasabi, mahalin ang kautusan, sundin, huwag itong mahihiwalay, ito ay uh, parating uh, pag-aaralan at ituturo mo sa iba. Yan po ang uh, napakahalaga. Kinakailangan patuloy na ating sinusunod, patuloy na ating uh, pinag-aaralan, patuloy nating ibinabahagi sa iba, sapagkat makikita natin na habang ating sinusunod, tayo naman ay tatanggap ng sunod-sunod na mga pagpapala na siyang magpapatibay ng ating pananampalataya, siyang magpapatuloy sa atin upang tayo'y huwag matakot, huwag mag-alinlangan, sapagkat kitang-kita natin kung papaano tayong pinapatnubayan ng Diyos. Sapagkat tayo ay lumalakad na kasama ng Diyos. Tingnan po natin dyan, Awit one, one hanggang tres ang sinasabi.
Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng mga manlilibak, kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan siya ay nagbubulay-bulay araw at gabi, at siya ay magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang dahon ay hindi malalanta, at anumang kanyang gawin ay giginhawa.
Ayan, so kinakailangan po talaga tayo parati nating binubulay-bulay yung salita ng Panginoon, yung kanyang kautusan. By the way po, ang sinasabi ritong kautusan ay hindi po yung sampung utos. Ang sinasabi ritong kautusan ay yung buong aklat ni Moises. Ibig sabihin, ang buong Biblia ay kas, kalakip rito na marapat nating pinagbubulay-bulayan araw at gabi upang mapatatag ang ating pananampalataya at ang tagumpay ay maging tuloy-tuloy sa ating karanasan. Kinakailangan na tayo ay sumusunod at ito ang magdadala upang tayo'y lumalakad na kasama ang Diyos. Pakatatandaan po, ang sabi sa Amos, maaari bang maglakad na magkasama malibang ang magkasundo? So maliwanag po, hindi maaaring tayo'y lumakad na kasama ng Diyos na hindi natin sinusunod yung kanyang mga tagubilin, yung kanyang mga kautusan. Napakahalaga na sundin natin. Kung magkagayon, lalakad tayong kasama niya. Maliwanag po ang sinasabi ng ating Panginoon, ang sino man na umiibig sa akin ay susundin niya ang aking mga utos, at ako at ang Ama ay tatahang kasama niya. So maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan, tayo ay makakasama ng Panginoon, ang Panginoon makakasama natin kapag ka tayo ay tuloy-tuloy na nag-aaral, patuloy-tuloy na nananalangin, tuloy-tuloy na ibinabahagi ang katotohanan at tuloy-tuloy na isinasakabuhayan ang pagiging mga anak ng Diyos.
Okay po, at ngayon po sa ating summary na iiwanan sa araw na ito. Number one, ang tunay na tagumpay ay kaloob ng Diyos. Ariin na natin, isakabuhayan na, ibahagi sa iba, mag-isip na tulad ni Kristo, talikdan ang kaisipang makadyablo. Ang tuloy-tuloy na tagumpay ay nangangahulugang tuloy-tuloy na pagsasakabuhayan ng mga kautusan ng Diyos, sapagkat ito ang paglakad na kasama ng Diyos.
So mga minamahal, sana po ay muling nakatulong kami sa inyong pag-aaral ng inyong leksyon. Ang pagpapala ng Panginoon ay kamtan nating sama-sama. Tayo po ay manalangin. Ama po namin banal, maraming maraming salamat sa pagkatiyak ang inyong pangako. Salamat na kami ay iyo nang itinuturing na iyong mga anak. O Amang Banal, tulungan nawa kami ng Banal Espiritu na panatilihin sa aming puso't isipan na kami mga anak ng Diyos at mamumuhay kami bilang mga anak ng Diyos na mamumuhay ayon sa iyong banal na kalooban, sa iyong kautusan, sa iyong mga palatuntunan. At tulungan po kami na ito'y ibahagi sa iba na sila man ay mga anak na ng Diyos at marapat mamuhay na bilang anak ng Diyos at talikuran ang mga kinaugalian, kinagisnan na karakter na laban sa prinsipyo ng kalangitan. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan po ng aming Panginoong sa Jesus. Amen. Mga minamahal, ang pagpapala po ng Panginoon ay kamtan nating sama-sama. God bless po. Patuloy po nating i-share at patuloy po nating uh, idalangin na ang Panginoon ay mamuhay na kasama natin. God bless po.